We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po! Merry Christmas po sa inyong lahat. Yan, so for today's video, uh, yun po, at uh, samahan niyo po kami sa gabi pong ito, sa ating pong pagpupuring awitin at sa pananalangin. So, ngayong araw ng Pasko ay patuloy na hilingin po natin sa Panginoon na yung pag-iingat, yung pagsama, yung proteksyon ng ating Diyos at maging masaya po tayo at maligaya sa uh, kapanganakan ng ating pong Panginoong Yesus. So, hindi man ito tinakda, hindi natin alam kung kailan na uh, ipinanganak ang ating Panginoon, kung anong oras. Ang mahalaga po dito, na tayo'y uh, sama-samang uh, nagbabalik ng papuri, ng parangal sa ating pong Panginoong Jesucristo na tumubos ng ating pong mga kasalanan. So, samahan niyo po kami sa gabi pong ito muli at na magpagbigay, ma, makapagbigay po ito ng inspirasyon sa lahat po ng mga nanonood sa gabi po ito. At yun, thank you po sa inyong panonood sa channel po natin at maraming salamat po. At lagi po kayong ingatan ng ating pong Panginoon sa bagong buhay na ibinigay ng Diyos po sa atin, yung patuloy na pag-asa na nagbubuhat sa ating pong Panginoon. Sige po, at tayo po yung manalangin. Sige, mag-pray ay... Yeah, pray na.
Yako pa, yako, yako.
Ah, pray na nga.
Papa, yako pa.
Oh, sige, sabay natin.
B.
Sama-sama.
Ama namin Diyos na makapangyarihan po sa lahat, ito po namin pinapasalamatan sa buong maghapon na kami po ay sinamahan. Patawarin niyo po kami sa aming pong mga nagagawang kasalanan at sa gagawin po namin ngayon. Pagpalain niyo po kami at gabayan niyo po kami sa aming pagkanta. Ito po ang aming dalangin sa Panginoon Jesus.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Kay buti-buti mo, kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Tunay nga, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos na sa aming nagmamahal.
Kay buti mo, Diyos. Minamahal po naming Diyos na aming Amang nasa langit, kami nagbabalik ng parangal, ng papuri, ng pagpapasalamat sa iyong kadakilahan sa aming pong buhay. Maraming maraming pong salamat sapagkat kami iyong iniingatan, ginagabayan, at patuloy na sinasamahan, inilalayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Salamat sa lakas na ibinibigay mo po sa amin sa araw-araw. Salamat, O Diyos, sa patuloy na nakakapagtrabaho po kami nandun, O Diyos, yung lagi mo kaming iniingatan, O Diyos. Salamat na nilalayo sa lahat anumang mga aksidente. Kaya't sa gabi pong ito, Panginoon, nagtitiwala po kami sa iyong makapangyarihang pangalan, na ikaw ang Diyos na tumubos sa aming pong mga kasalanan. Simula nang kami, O Diyos, ay sumampalataya sa iyo, Panginoon, at binigyan mo po kami ng buhay na masagana, buhay na ganap, O Diyos, buhay na kasiyasiya, Panginoon, yung merong buhay na may pag-asa, may kaligtasan na nanggagaling sa iyo, O Diyos. Salamat po, Ama, na marami-marami sa pagpapatawad mo po sa amin, sa, uh, sa magitan ng aming pong Panginoong Jesucristo na, na, na lagi kang nandyan sapagkat ikaw ang Diyos na aming pong tagapagligtas, O Diyos. Sa iyo kami uh, laging lumapit, O Diyos, magtiwala na ikaw ang Diyos na aming pong buhay. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng buhay po sa amin. Kaya't sinabi mo sa iyong mga salita, Panginoon, ikaw ang Diyos na ang daan at ang katotohanan. Walang makapupunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ng aming pong Panginoong Jesucristo. Kaya't kami, O Diyos, ay lumalakad sa katuwiran, lumalakad sa kabanalan, O Diyos. Lumalakad po kami, Panginoon, O Diyos, ayon sa iyong mga uh, alintutunin o sa iyong mga aral, O Diyos. Salamat po, Ama, ng maraming marami sa araw na ito, Panginoon, ng Kapaskuhan. Ang dalangin po namin na ang kapayapaan, ang kagalakan, ang pag-asa sa bawat mga magdidiri, magdiriwang, O Diyos, ng Kapaskuhan, Panginoon. Tunay nga kaming lahat ay magpapasalamat, magpupuri na ikaw ang tunay na Diyos na na kahulugan, O Diyos, na ang diwa ng Pasko, walang iba kung hindi ang aming po Panginoong Jesucristo. Ikaw ang Diyos na magbigay ng uh, makapag, na magbigyan, Panginoon, ng parangal, ng papuri, ng pagsamba, ng pagluwalhati, makatuon ng Pasko dahil sa iyo, Panginoong Yesus, O Diyos. Salamat po sa lahat ng mga tao na uh, ang pagdiriwang na ito, Panginoon, ng iyong paghihingat na ma, uh, na nandun, O Diyos, yung mahayos at matagumpay na yung pagdiriwang ng Kapaskuhan pong ito, Panginoon.
Salamat po, Ama, ng maraming marami. Pagpalain mo rin po ang tahanan pong ito sa buhay ng aming pong magulang, O Diyos, sa misyon ng pag-iingat, ang kapayapaan, ang pag-ibig, ang kagalakan, ang pag-asa ay lagi po namin maranasan mula sa iyo, Panginoon. Maging sa lahat ng mga pagtatrabaho, ang iyong pag-iingat, O Diyos, maging sa panibagong taon na aming pong lalakaran at higit mo kaming ingatan, gabayan, ilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, anuman sakit at karamdaman. Maging sa lahat ng mga may sakit at karamdaman, O Diyos, ang iyong patag patagpuin mo po sila at iyo po silang pagalingin sa oras pong ito. Maging, O Diyos, sa araw ng Kapaskuhan, Panginoon, ay lagi po namin maranasan, di lang sa Kapaskuhan, O Diyos, kundi araw-araw nandun, O Diyos, yung uh, kapayapaan na bigay mo po sa amin, O Diyos. Salamat po, Ama, ng maraming marami, maging sa lahat po ng mga nanonood sa gabi pong ito, Panginoon, pagpalain mo rin po sila at katagpuin. Kung sila man po may mga pagsubok, may suliranin sa kanila pong buhay, aliwin mo po sila at bigyan mo sila ng pag-asa. Solusyonan mo ang mga problema po nila, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na magbibigay po ng lakas po sa kanila po mga buhay. Salamat po, Ama, ng maraming maraming. Pagpalain mo rin po ang lahat, Panginoon, ng mga iyong mga lingkod, mga pastor, maging sa lahat ng mga pangailangan ng simbahan, O Diyos, maging sa lahat ng mga kapatiran, O Diyos, pat- patatagin mo po ang bawat isa, Panginoon. Maraming maraming pong salamat. Kaya minsan pa, aming Ama, sa iyo po namin ibinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng parangal sa iyong makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Namin pa.
Papa, mame, mame, pa, mame, pa, mame, mame.
<laughs> Abo! <laughs> Bulok mo.
Hindi ko mabulok ano?
Abo, ano?
Yarak ko!
Wow.
<laughs> Hindi na mabulok eh.
Ay. Uy, meron pa.
<laughs>
Ay,
Ah, sige, uh, bumati tayo mo. Game, ulit.
We wish you kape mayu.
You a Merry Christmas.
We wish you Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish and a happy New Year. Nagduta.
Namamas ko po.
Mama, sa inyo.
<laughs> Sige po.
We wish you kape mayo.
Sige po, ingat po at salamat po Pangin sa Panginoon, sa Diyos po ang lahat ng papuri. At ingat po tayo lagi at uh, Merry Christmas po sa inyong lahat, mga nanonood at maging sa lahat po ng mga pamilya po ninyo.
Bye-bye!
Maraming salamat. God bless po.
Subscribe na po kayo.
Thank you. God bless.
Kay Palo.